So, magandang hapon. Nandito ngayon yung Entalula Island. Pang-apat sa buong mundo sa pinakamagandang beach. Yan. So, sobrang linaw ng tubig, mga ka-wonders. Uy, kitang-kita ang tip box ah. Yan yung beach niya, mga ka-wonders. Lapit tayo ng konti. Ito. <laughs> Ha? Huwag siya magbiro, times 10 ang zoom nito. Times 10 ang zoom. <laughs> Yan, mga wonders. Talagang blue na blue ang langit. Good times. Yan, mga ka-wonders, sobrang ganda talaga dito.